Okay, good evening, guys. Napanood mo gud nako ang ano, yung kang Diwata na live. Piti naghanan mo gud iyang customer, no? Halimbawa, mga ta ba, yung curious pud ta ba nga mo li didto, musulay og kaon didto, ana ba? Ang problema man gud ana, wala na tay ka parkingan. Halimbawa, mo kuan ta sa mga kilid-kilid, mo parking ta. Pagtikitan mo gud ta part, mo nay masama ang loob ni Diwata kay ang mga manakupay ba naa kuno kanunay sa iyang harap, samantalang yung ibang mga kainan doon, mga restaurant, may mga nagparking sa harap, wala man kuno gud pangtikiti man ang masama ang loob niya ba. Ang mga tindahan before ni Diwata, abi ni mga ang mga tindahan niya na nasa mga 10 years, ninggamot na po na sila sa Bisaya pa, ninggamot na ba, nagkaugat na ng malalaking ugat yan diyan. Halimbawa, mga padulas. <laughs> Hindi ko na banggitin or i-explain pa kung anong ibig sabihin ng mga padulas. So medyo matibay na yung mga tindahan na yon. Yun ang masama ang loob ni Diwata dahil bakit daw na ang hinuhuli lang lagi yung mga sasakyan na nakaparking sa harap ng kainan niya, samantalang yung iba daw, yung ibang mga tindahan, mga kainan, hinahayaan lang daw. Kaya masamang loob niya dahil para bang hindi fair yung ginagawa sa manakupay. <laughs> Oo, yan ang ano niya. Si Diwata. Ang problema niyan part, nagiging mortal siyang kaaway. Yung bang minumura siya daw, tapos may mga pagbabanta na kakalungkot, no? Dahil naapektuhan kasi yung mga hanap buhay doon sa iba eh. Hindi man gyud maiwasan na wala man gyud permanente sa negosyo gud. Katulad dati, nagtsatiyanggi ako. Minsan may mga paninda ka nag-click. Halimbawa, nagtinda ka ng mga pitaka. Pag makita sa mga katabi mo, after 3 days, meron na rin silang pitaka. Halimbawa, magtinda ka ng mga sinturon. Pag alam nila nga kumikita yung sinturon, after how many days, makita mo, mayroon na naman silang sinturon. So, yung ana mga negosyo, may mga kompetensya. Magulo. Magulo.
Ang nakakalungkot lang dahil pag pumunta tayo doon para mo silip, dalang suroy ba, pasyal, kain, para masilip mo rin ang area na yon. Oh. Uy, ang ganda, no? Binigyan ni Rosmar ng bahay at saka 1 million pesos si Diwata. Wow, ganda ng ano, mga ano niya, mga blessings niya ngayon. Okay, thank you. Ingat.